Good morning, everyone! Welcome back, Amancio Novo. Sir Amancio.
Nabuhay na naman.
Nabuhay na naman siya. Kasi kahapon wala po siya. Solo lang namin. Duo lang kami ni Cap kahapon. At wala siya. So ngayon guys,
Dadayo tayo.
dadayo, tumayo na kami. Andito po kami sa Echague, Isabela. And ang sasalihan po natin ngayong umaga is XCC.
Lalaro.
Wala tayong MTB. Hihiram tayo. Sana hindi sila magsabay-sabay. Tapos, mamayang hapon, magka-criterium tayo. O, konti lang naglaro dito guys, pero malalakas. So, sana kayanin. Let's go!
Ito na, nabubuo na. Andun si Coach Jill. Andyan yung mga Phil Cycling natin, ng mga kaibigan natin dyan. Ah, andito na yung mga malalakas, dumadayo. Kahapon dito ka? Panalo kayo? Nice one. Ayun oh, dumayo si Aguha oh. Ah. <laughs> Oh, picture. Last year?
Wow! Yun, thank you po!
Shoutout sa Team UCI, tsaka sa Sikas. Shoutout din po sa Team UCI. Sa akin po, sa kanya po.
Hey, shoutout po, Team Kabisyo.
Sa kanya po. Uy, palataw.
Shoutout kay Uncle. Uncle John Mar. I miss you po. Shoutout sa'yo. Galaro po kami, XC, nakaligid. <laughs>
Lahat sila nakatingin dyan oh, sa lalim na yan oh. Natatakot lahat. And Ken Sword. Mga All Isabela Bikers.
Hello, Dol, what's up? Si
Yun. 7-Eleven no?
Nilagyan ko ng tanay straw para walang ano.
33.
Ha? Ha?
Oh, ingat, ingat. Hiram na lang ulit daw ng ibang bike sa evening. Kuha na yan, kuha na yan. <laughs> Yun, oh. All Isabela. Oh, lupit to.
Shout out, shout out. Shout out. Hey, shout out. Shout out. Shout out kay mama ko, hindi ako nagpaalam. Ma, dito ako. Bukab. Load kayo. Shout out, dyan lang bahay namin, no.
So, eto na, mag-start na. Medyo challenging yung unang drop nila. Ito. Malalim. So, sigurado yan, buo-buo sila ang bababa mamaya. Eto, start na. So, wala nang drop.
Nangunguna ngayon si Ken Kabakungan dun. Na. Parating na yung unang ikot nila, bababa sila rito. Check natin kung paano sila bababa, medyo malalim. Oh, breakaway si Ken. Lupit. Layo.
Ayaw mga single. Huwag mo na magpapasok ng single. Sige, sige, baba na kayo, baba na kayo, baba, bilisan mo.
Isa pa na, isa pa na, isa pa na.
Malapit lang, malapit lang, Brad. Malapit lang, malapit lang.
Kaya!
Malapit lang, malapit lang, Brad. Malapit lang, malapit lang.
Ala! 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 Ala!
Oy, bawal magtulak! DQ! Oy, DQ! Oy, magdi-DQ ka! Oy!
Nakapag ka naman! Nakapunta long ride!
Sir, hinto ka muna dyan, sir. Dahan-dahan ka, sir.
Sige, sige, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Sige sir, sige sir.
Idol, silip daw. Hey, Jod. Hello. Ilang laps mo sa atin?
Dalawa lang ilalagay.
Ay, tatlo. Idol, tingin. Kel.
By the way.
5, 4, 3, 2, 1.
Break kami.
Go, David! Kaya yan!
Tignan natin sino panalo. Panalo kaya si Bing?
Ano to? Men Elite? Oh, ito, mga Men Elite.
Tabi muna po, tabi. Dadaan yung truck. Tabi muna, tabi, tabi, tabi.
Ayan. Woo! Good luck po mga idols. Ay. <laughs> Thank you. Thank you sa bike. Ayan. Sarap. Yun.
Kailangan po namin na magta-traffic po sa baba. Sino po ang pwede?
Wala, may traffic pa sa baba. Pinapaano pa sila dito. Ito yung mga Men Elite natin. Dito si Agua.
Kasi hindi po tayo makasimula dahil maraming sasakyan.
Punta na si Agua. Ayun. Mga go for gold. Good luck po. Ayun, no? <laughs> Good luck.
Okay, so kailangan po namin na magta-traffic sa baba.
Ayan, si Kuya Ken.
Kasi po, pag nag-start na ang sasakyan.
Ayan. Good luck po. Ayan, mga Aurora Cycling Team.
Ayan.
Ayun, ulit si Sir Boots.
Wala magpipigil ang sasakyan doon.
Good luck po.
Eh, paano po tayo magsisimula?
Good luck po.
Kahit tingnan po natin ang tingnan yan, hindi titigil yan.
Yun, dami-dami din sila.
Kailangan may tao doon. Sino pong taga rito pwedeng dumaan doon sa baba?
Din yung mga ano natin, si Kuya Pijong, saka si Kuya Echo. Team Tuguegarao.
Tabi po muna kayo kasi may dadaan sasakyan.
Yun.
Hindi tayo makakasimula. Ayan, may umaahon pa, may paparating pa.
Punta Baler Hotel.
Kahit tingnan natin lahat yan, hindi yan ikot, wala munang drop. Diretso muna doon sa Sa likod.
Binaba ko yung drop.
Sa may ambulance daw, sa may e-bike. Okay na? Oh, ito na. Okay na. Ano, okay na kay RD? Okay na kay RD? Gamit namin sa mountain bike. Okay na? Tayo. Pakigilid lamang po, pakigilid. Kasi bumulusok sila. Gilid.
Wala, ito pambato ko. Pambato ko si Balog kasi nagpahiram siya ng bike.
03, gilid, gilid. Diyan kayo maghila ng helmet. Gilid lang, gilid lang.
<laughs> Ganda ng bike niya. Sarap. Mamaya ready na kasi yan.
5, 4, 3, 2, 1, go!
Yes! Nauuna si Balog! Woo! Sumunod si yung kasama ni Aguha. Tapos pangatlo Aguha. Pang-apat, Kuya Jericho. Oh.
Uy, sayang.
Pang-lima, si Kuya Ken. Grabe.
Manonood na lang mamaya ate. Buta
Hindi, pang ano to? Wala na, nahuli na yung ano kasama ni Aguha.
na-delay.
Oo. Hindi natin naabutan yung first group.
Ayun na agad, umupo muna tayo guys. Kasi malayo pa yan.
Woo! Ang dami naming tambay dito sa downhill.
Wala akong ensayo sa...
Mukhang ano lang to, pero talagang malalim to. Ayun.
Okay na ma'am, malakas to.
Ayun oh. May sexy dun oh. Sexy! Naka-off shoulder siya eh. <laughs> So sexy. Ayan.
Apat, apat!
Ayun oh. Yun si Balog. Pangat.
Apat sila, apat!
Shit. Nauna si Kuya Kejun. Pangalawa, Balog. Pangatlo, Ken. Pang-apat, Anthony Morales. Panglima, Aguha. Yun. Ay, ay! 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 Nyalakit. Wala. Ayan na, hawak mo na kung mabuti.
May hawak mamaya ka. Ay, nawakan din.
Yun, Kejun.
Go kay John!
Balog. Lakas.
Go, Antoy!
Morales. Yun.
Kabalyo.
Oh, okay.
Ay, guman.
Aguha. Ken. Ken. Yun. Dito na. Downhill na.
Eto na. Oh, kanya-kanya.
Basic.
Oh.
Oh, yan dyan na si Aguha. Oh. Morales. Habol, habol. Na ano lang niya. Ayun, di ba? Dumaan na yung kasama ni Aguha. Ito, si, ano to, si, nakalimutan ko ng ano niya. Galema. Ay, hindi. Oo, Galema.
Swimming ako dyan.
Yun. Aurora.
Nakatayo lang sige.
Uy!
Ayang!
Bless. Wala na si Kuya Pijong.
Ay, si Tito Boots. Kuya Boots, Kuya Boots.
Wala na, wala na.
Pang 10.
Ala!
Ah, pang 11.
Wow, sexy.
Kuya Dol, Brian!
Sexy. Yon, Boots. Boots Miranda.
Kaya nyo na, nice one.
Lakas.
Achievement yan.
Kaya nga, malalakas sila dito. Dito na si Kuya Pijong. Uy, ala. Ba't bumababa na ako?
Uy, si Pijong. Lulusong na si
Asa na? Lulusong na, lulusong na. Lulusong na. Yun.
Oy,
Oy! Nasobra.
May trauma?
Ayun o.
Oo, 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 oo.
Graham Ball.
Bar.
<laughs>
Hey, lusong mo!
Uy. Uy, sa kanya pala may-ari ng sapatos.
Yung sapatos mo!
Kay Tristan yan mamaya.
Paa gaming. Nakakatakot ka naman, kuya. Grabe kaya. Bungad sa akin eh. Wala na?
Ilang laps yan? 5?
Wala na.
Binababa nila?
Tagal ah.
Sali ba tayo sa pitik nila?
Naharangan din ng ganyan, no? Wow, wow.
Di ba't wala ka ng ano, idol?
Ay, wala nang sapatos.
Ay, sapatos nyo.
Duwatlon.
Buhatlon.
Duwatlon ka talaga, duwatlon.
Buhatlon. <laughs> Yung paa niya. Yung paa niya pang na ankle injury. Aguha, pati. Sino kasama niya pa? Hindi ko kilala eh. Sino ba yun? Hindi ko alam pangalan.
Si Gart ba yun?
Ha? Hindi ko kilala. Oh, first, Aguha. Pangalawa, second number 25. Ala, wala na sila, no? Morales, sila Balog. Sige lang. Pangatlo, Morales. Pang-apat, Balog. Panglima, Kejun. Wala na, nahabol sa ano.
Go, kabalyo!
Yun.
Number 18 and number 20.
Hindi siya nagda-drop. Si Balog. Hindi ko nakita nag-
Idol, kaya yan. Idol, kaya yan. Champion.
Ito, pang-anim. Ken's Works. Antayin natin.
Ken, kiss lang.
Ay, yung Galiema pala. Si ano yun, Reinhardt. Nakalimutan ko na pangalan. Ano ba yun? <laughs>
Mukha na mo naman binibidyo mo.
Bashers, I'm sorry. Lalaban pa ang army.
Mukha mo naman binibidyo mo.
Ay, hindi ah. Sexy mo ah. Off shoulders. <laughs>
Malakas to.
Grabe.
May kalakalawang yung Lawrence. Sexy ba?
Ayan na. Oh! Uy, shit. Muntik pa siya dun sa ano.
Tengo, tengo.
Sige, Echo. Uy, uy.
Parang delikado lumusong dito ay. Mga sanay lang.
<laughs>
Yung Graham Bar.
Oo, may trauma pala to si Kuya Pijo. Dumiretso siya noon sa ano eh. Na ano siya noon sa balikat. Ay, sa collarbone.
Ayan na.
Kanina. Hindi daw siya makaya. Tinatayuan lang nila. Wala na yung pangatlo, pati pang-apat. Kuha na nila. Solid. Andito na yung tatlo. Pangatlo, third, fourth, fifth. Labanan na ng third place to. Ito na. Dalawang tabok, isang ano, Kuya Morales. You know. Pangatlo, pang-apat, panglima. Darna. <laughs> Sana makuha. Tignan natin kung sino makakuha sa third. Labanan ng third. Secure na yung 1 and 2.
Stop na, George. Tara na.
Let's go!
Oh, ajay.
Hindi tayo makaakyat dito.
Malapit lang, malapit lang. Kababa na.
Sana. Up! Paigid! Paigid!
Kaya mo yun. Oy, tabi, tabi! Oy, tabi! Makakabol pa yan doon. Pwede siyang maging panlima. Malapit lang. Pwede kang pumasok sa panlima.
Wala na. Layo na rin.
First date pa rin to ya.
Ito, si Boots. Pang pito. Ay, pang walo. Wow, malinis. Kabila, kabila. Wow!
Normal lang to.
<laughs> Normal lang. Oo. Siyempre, ano lang yan.
Sana mapalitan.
Oo. Ganda pa naman din niya. Anong kwan to?
Sponsor.
TCG? Hindi, anong kwan?
Vector.
Ha?
Vector.
Vector? Hindi ko alam yun ah.
Pagawa.
Tingnan ako sa likod. Ay, walang ano sa likod yung nakalagay. Ganda. Pati to? Pati to?
Hindi, safe dyan.
Ano to? Ano?
Sponsor to.
Anong gawa to?
Vector.
Doon din. Ay, ang ganda.
Yun o, kapag nagra-ride ka ng 15 ride dyan, may jersey ka na.
Galing. Ayun yung palaro nila para maging active yung mga ano.
Yung pan-bike lang.
Oo. Ayan. Titignan natin kung sino yung kukuha ng third place.
Darlan.
Taga ibang bansa kayo, bansa.
Aguha. Second.
Ban kayo, taga ibang bansa. Hirap ng ruta.
Our third place will receive a trophy, a medal, and of course, 1,000 peso cold cash. For our second, 2,000 pesos. We'll be receiving 3,000 pesos, a glass trophy, and of course, a personalized medal. Group photo muna sila.
Ooh, paldo guys. Nakaano po tayo. Nakachamba. <laughs> Ayan. Nice. Ang third placer natin is, ang ganda ng ano sa'yo.
Nakahabol nga eh.
Ayan.
For our seventh place, bib number 21, Nathaniel Delano Jr.
Lalaro pa ulit tayo mamaya sa Criterium. Sana merong ano. Woo!
Brent Balog.
Yun.
Congratulations to bib number 17, Kejun Bakuli.
Oh, kaway, kaway! Woo! <laughs>
For our second place to receive 3,000 pesos, a glass trophy and a personalized medal. Congratulations to bib number 24, Agua John Andre.
Wow! Woo!
Yan guys, so may go for gold tayo dito. Solid. John Ray Agua in the house. Sayado.
And of course, our champion, our first place to receive 5,000 pesos. Congratulations to bib number 25, Gart Gerlan.
Wow! Ang galing!
Gart will also receive a glass trophy and a personalized medal. Akyat na, Gart. Yung smile mo, pakita mo sa camera. To our 36 top winners, for our fourth place to receive a personalized medal. Congratulations to bib number 01, June Vacaro.
Yan, thank you po. Congrats, safe.
Thank you, thank you!
Leo Kilang.
Paano ko sa kanya.
Ken Kabakungan will also receive a glass trophy, a personalized medal, of course, 3,000 pesos.
Hindi, dapat lagi palalapit na tayo. Malapit na. Mamaya may nagbibideo pa kasi. Oh, kaway-kaway oh! Woo! Congrats po! Kanino?
Sixth place is 206, Walking Dancer. Nico, that's Nico representative, the second placer, please claim.
Lakas.
Dito, akyat. Bilisan po natin <laughs> mainit.
Oh, lamig, shit. Laro, yung laro na, mainit pa may laro na.
Pato! Baka gabi na nga mamaya eh.
Congratulations, everyone. See you next time for another Mengal Cycling.